Hello, mga ka-farm! Itutour ko kayo kung saan kami dati nag-garden. Pero habang maglalakad tayo papunta kasi malapit lang naman, eh, kukwento ko sa inyo yung mga naranasan namin. Alam niyo po ba, mga ka-farm? Nung ano, naglipat kami, binaklas namin yung kulungan, hinakot namin yung mga kawayan. Kasagsagan ng init ng panahon. Sobrang init ng panahon, mga ka-farm. Tapos, dala-dala ko yung mga kawayan, ganyan, pasan-pasan ko papunta doon. Sa kabila. So, sobrang init ng panahon sa gabi, alam nyo. Inuubo ako, sumasakit yung likod ko. Eh, ganun talaga, mga ka-farm, di ba? Kasi nga, nagtitiis, naghihirap. Kaya, nagkakasakit talaga kasi nga, yung panahon, sobra talagang init, nakakaubo talaga. Ito, tinanim din namin to, tong mais to. Yan. Malapit na siyang magbunga, pero yung iba, mga ka-farm, may bunga na. Papakita ko sa iyo yung may bunga na. Ito, may bunga na siya, mga ka-farm. Asan na ba yung bunga? Kasi naka-front na. Ito. Saan yung kamay ko? Ah, ito. Ito, bunga na to, mga ka-farm. Namumunga na siya. Malapit na yung harvest, mga July siguro. Tapos yung iba, tinanggal na namin. Ito, may okra pa nga kami, oh, mga ka-farm. Yan. Okra. Ayun. Itong atsal namin, mga ka-farm. Ang ganda ng bunga nito nung umpisang pamunga pa lang. Habang tumatanda siya, nagiging ano na. Ayun, oh. Nagiging bansot na yung bunga niya. Pero nung ano, yung bagong bunga, ang lalaki. Hitik ng bunga to nung bagong harvest namin. Wala na. Yun. Yan, yung okra. May tanglad kami dito. Yun, dito nakalagay. Tinanggal na namin, nilipat na namin. Yung tanglad. Yung kamuting ano, ay, yung kamote. Wala na. Inubos na ng kain ng mga bibi. Yung talong nilipat na din.
May pinya. Tagal na nitong pinya. Nung pag ano namin dito, yung unang tanim namin, yung pag-umpisa, itong pinya. Yan. Bakit mga ka-farm, ang tagal talaga ng pinya mamunga? Hintay ako ng hintay. Namunga na ang lahat ng tanim ng pinya, hindi pa din. Ayun lang mga ka-farm. Bye-bye!